Ito po yung ilog na aming nilulusungan noon, pinagpapaliguan namin ng puon. Tapos pagka po kami nakarating dito, kami-kami po nagsasabuyan para kami mawisikan ng kaunti. Pati po mahal na po ni aming winiwisikan gayon. Tapos kami aahon na, uwi kami sa Tuklong at doon po magaganap ang aming nobinas. Katapos po ng nobinas, ayun, saka po kami magsusublian. Ang mga babae ay pa sa lisod at ang mga lalaki po naman ay medyo patungong nakalamoy balik. Kaya po sila ay nataguri ang subli. Tinutugtugan po naman ng kalatong na ito pong kalatong na ito, bawat patak ng pamalo nito ay parang nagbabadya po ng patak ng ulan sa aming mga bubungan. Ito po ang aming barangay sa Pangan Talumpok Silangan at kaya po natawag sa Pangan, ay mayroon pong isang bundok na ang mga halaman doon mga sapang. At ang mga naninirahan po dito ay kinagisnan po namin na puros mga aglipay dahil ang mga ang aglipay daw po ay simbahan ng mga dukha. Ngayon mahihirap po ang mga taga rito. Di.
Ay, tawilis! Bili na kayo! singkwenta lang ang kilo!
Hilingan mo yan, kuya.
Ay, lagi may paabak siya, gawa ng uh, hindi nakatara.
Ah, gayon.
Ano yan? Isang kilo?
Noong una na ako hindi pa marunong, ako'y di, nanonood nga doon sa aking mga lolo. Siyempre, naroon sa mga, mga bata, nasa tabi ng tulong. Oh, katapusan eh. Umato na nga ako, maaari. Nagsama-sama na nga kami mag-aama pagsubli, pati ang aking naging misis, pati nung aking naging biyanan, sama-sama kami.
Ang nasubli ay hindi katulad na ngayon, nakaprinte na. Noon ay ang nasubli ay inaakit ka pang ganito sa upo mo. Napili pa ang manunubli na lalaki. Kung sino ang gusto mo, ay aakitin mo ganito. Oh. Ay, urukatik yan ganyan. Oh. Matatanda dito yung manunubli. Ay di kami doon na natuto. Minana namin na ng minana yun. Oh. Ay bakit eh, hindi mamanahin, eh, namatay na sila.
Tungkol po sa mga damit na ito, ito po eh, minana namin sa aming mga magulang. Ito po ang tira-tira nila. Ito ang kanilang panuot ng panahong sila'y kabataan.
Nung ako'y magkaasawa, di yung palit na sunod na sa aking mga kabataan, di siya nang nangungusiwa. Pero kami nadalo pa rin, pero hindi na lang katulad ng datihan panay-panay. Di buti po at kami may naisuot nung, nung pirmero po kami sa di itong mga ganito na ang aming suot. Kung tawagan nila ay barong babae.
Are naman ay sa aking tiyahin galing ang isang are. At are namang isang are ay sa aking kakahin din sa kuweba. Ngayon, ay sabi sa akin ay akin daw ingatan na at hindi na naman sila magagamit.
Ang sayaw ng aming matanda, ang sabi ng aming pinakamatanda, ay ano man ang inyong tutuparin sa tuklong ay sublian muna pagkatapos ng lubinas. Oh, yun, ang sabi ng aming matanda.
Ay napakalaking ligaya, lalo na kung sama-sama ang barkada. Kahit anong pagod ko naman ay pag ako'y naroon sa mga bagay na yun, aba, ay para akong bata.
Ang aking perlas na ito at saka arilyos ko, ako'y meron pa rin sa buhok pag nagsusubli. Ay siya kong isinusuot.
Magkalahok na po yung nagsasayaw at nagdadasal, pa, kami nagdadasal. Dahil po kahit kami nasubli, kami na may nahiling sa Panginoon Diyos ng aming dapat hilingin.
Iligtas mo po kami sa lahat ng mga kaaway. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Naroon ang pamula sa dasal, ang sublian.
Ang uh, paraan kasi ng uh, Sublian Festival para maisalin sa kabataan ito ay sa pamamagitan ng contest o kompetisyon. Kaya itong mga schools na pinapasukan ng mga bata, kumukuha ng mga trainers galing dito sa tatlong grupong ito. Uh, ang mga bata ay, bali, nagpa-practice sila, inaaral nila kung paano gumalaw yung matanda, ay di ginagaya lang nila. No? Uh, Siyempre yung mga matanda naman ay hindi, hindi sila trained teachers, no? Pero may gumagabay sa kanilang mga guro ng mga schools, no, para maging maalwan ang pagsasalin nitong mga matanda, no? May guidance ng mga teachers na nakaharap.
Kinagisan ko na po yung tambol dahil po yan isa tatay pa yan ng Mamay Torino. Kaya lang po yan tumatagal, pinapalitan lang namin po siya ng balat ng bayawak. Uh, yung katawan, yung kahoy po niya, ay yan po ay nangka. Nangka. Puno po ng nangka na binutasan ang loob at inukitan. Kailangan po yung stick, kawayan na medyo bilog ang dulo. Gagawa ko sa motor, maka maihatid. Ang tunay pong natugtog na inabot ko, bata pa ako, mga seven years old. Noon eh, ang natugtog po yung tatay ni Mamay Torino, yung pong santo. Pag po sinatugtog, aalis siya, palibasa, malikot ako, uh, ang kalikutan, kinuha ko yung stick. Tapos tinuturuan niya ako. Nawala na nga po yung matanda, ako po kinuha nilang manunugtog dahil wala pong manunugtog silang makuha. Ako yung natuto, kaya po kinuha nila ako na, kaya po napasala ako sa matatanda. Sabi niya, kailangan ang nasayaw, medyo makisi. Yung sa ating yung kanga sa basketball, may angas.
Bukod sa fiesta ng Batangas City, ang Sublian Festival ang pinakamalaking event dito sa amin sa lungsod ng Batangas. Ito ay nagaganap tuwing July twenty-three, uh, taon-taon, uh, mula noong nineteen eighty-eight. At ito ay isang araw ng pasasalamat namin sa aming Foundation Day o sa founding anniversary ng Batangas City.
Ito ay nagsimula bilang uh, isang uh, pagsasabuhay muli ng sayaw na subli na isang katutubong sayaw dito sa lungsod ng Batangas at sa western part ng buong lalawigan ng Batangas. Uh, nung simula, yun lang ang aming uh, nais gawin, pero habang tumatakbo ito, ito ay na-develop na into a date with Batangas traditions. So pumasok na yung iba-ibang mga uh, yamang lahi ng Batanggenyo, lahat ng mga tradisyon na uh, na bahagi ng buhay ng uh, isang Batanggenyo ay pumasok na at binubuhay muli sa subli.
Tinatawagan po natin ang mga taga Talumpok, ang ating mga kapatid na manunubli sa Talumpok.
Dahil sa festival na ito, lumutang na may tatlong klase ng subli. Una, yung subli ng Sinala, Bauan, Batangas. Ito marahil ang pinaka well-researched, pinaka well-publicized na uh, uri ng subli dahil pinakamalaki, malawak na pag-aaral ang nagawa na nito uh, tungkol sa, sa subling Sinala. Uh, yung subling Sinala ay gumagamit ng castanets, no? At saka uh, tugtugan, isa yung subli drum, no? At saka meron ring saliw na awit, no? Ang mga matatanda ay uh, umaawit at ito ay uh, patungkol o parangal sa mahal na Poong Santa Cruz. Ang pangalawang uri naman ay yung subli sa Pook Agoncillo. Ang kaibahan nito ay ito ay gumagamit ng castanets na flamenco. Hindi yung kalaste na native castanets, kundi flamenco castanets ang ginagamit nito. Saka ang mga lalaki at babae pareho nakasombrero.
Ang Talumpok version naman ay wala silang awit, no? At sila, ang movements nila ay mas, uh, mas magalaw, mas malikot ang mga sumasayaw. Yung basic formation nila ay makikita, yung basic movements ay pare-pareho, pero uh, may pagkakaiba ang bawat isa. Ang uh, festival na ito ay malaki ang nagawa para mapa, mapanatili ang subli. Uh, una, nung kami nagsimula ay halos napawi na sa alaala ng bayan, no, na meron kaming yamang lahing subli, no? At ito ay bihirang-bihira na ang nakikita mong practitioners. Pati yung mga matatanda ay tamlayin ng magsubli. Una dahil uh, wala silang masyadong pagkakataon na nagamitin ito. Pero dahil nabuhay muli sa festival, ay yung mga matanda ay naging active ulit sa pagsusubli. Dahil una, taon-taon merong silang paggagamitan nito. Padalawa, nakita ng mga tao yung ganda ng subli. Naniniwala kami na ang subli ay mahirap ng mamatay o mapawi ulit sa alaala ng mga uh, tao, no? Dahil, unang-una dahil ang dami ng kabataan ang natuto nito. At uh, kami optimistic na uh, dahil dito, ang mga kabataang ito, paglaki nila, magkapamilya, ay ipapasa rin nila yung kanilang naranasan bilang bata. Doon kami umaasa na uh, patuloy na ipapasa ito ng mga batang ito, no, sa kanilang magiging anak, at yung magiging anak na may ipapasa ulit ito sa kanila namang mga magiging anak at apo.
Ay para sa atin, eh, oh, yun na lang. Para ito sa atin inyong manahin, ay di aming minana, ipamana naman sa inyo.
Palagay ko po eh, paano meron naman pong kabataan ngayong natututo na. Ay di harinawa pong huwag, huwag mawawala yung katutubong sayaw na yang kuwan, mm, pinamana ng mga matatanda. Dahil pinakinabangan naman po yan.
<laughs>